Ang susunod na programa ay rated SPG. Ito ay nangangailangan ng striktong patnubay at gabay ng magulang dahil sa mga sensitibong tema at eksena na hindi angkop sa mga bata.
Huwag sanang mawala ang ganda ng puso. Sa hirap ng mundo, kay daling sumuko. Hayaan mo sila, ika'y kakaiba. May puwang na nakalaan sa'yo. Balang araw ay makikita mo na tahanan at pagmamahal na sa'yo talaga. Huwag kang magbabago. Harapin ang
Nasaan ka na ba, Lucas? This is not again. Lucas, saan ka na naman galing?
Ano bang ginagawa mo dito? Umalis ka nga!
Lucas!
Sabi ko umalis ka!
Lucas, please, lasing ka lang!
Lasing! Ako lasing! Sadyang nakakainis ka na talaga!
Lucas! Aray, Lucas, ano ba?
Tumahimik ka nga, sasaktan kita.
Tao po! Tao po!
Ba't parang walang tao?
Tao po! Tao po! Tao po!
Boses yun ni Sylvia!
Oo nga. Pulis! Pulis!
Narinig mo ba yun?
Tulong!
Tara, puntahan natin! Ano nangyari dito?
Si Sylvia, sumigaw! Tulungan natin!
Buksan mo! Pulis ito! Itaas mo yung kamay at lumuhod!
You're under arrest for domestic violence.
Ano ba?
Tayo!
Magkulong ka sana sa kulungan!
Ano pong ginawa niya sa iyo, ma'am?
Boso niya.
Huwag ka pong mag-alala. Tutulungan ka po namin para masampahan siya ng kaso.
Maraming salamat.
Wala naman po.
Ang karahasan sa tahanan o domestic abuse ay hindi biro. Ito ay anumang uri na pang-abuso, pisikal, emosyonal, sexual o ekonomikal na nagaganap sa loob ng isang relasyon. Walang dahilan para sa karahasan. Kung ikaw o isang kakilala mo ay nakakaranas nito, tandaan na hindi ka nag-iisa. May mga taong makakatulong. Huwag mag-atubiling humingi ng tulong sa mga otoridad, sa mga organisasyon na tumutulong sa mga biktima ng karahasan, o sa mga pagkakatiwalaang kaibigan at pamilya. Ang pag-iisa ay hindi ang solusyon. Ang pagkilos ay ang simula ng paggaling. May pag-asa.
Wow, bakla. Perfect. Ang ganda mo.
Talaga ba? Parang hindi ako sanay.
Siguro mas bagay ito sa'yo. O, di ba? Ang ganda.
Oo nga, siguro.
Tara, picture tayo.
Sige.
Hoy! Ano to? Anong ginagawa niyo? Makeup? Sa pamamahay ko? Kayong dalawa! Umalis kayo!
Tay!
Gerald, di ba sinabihan na kita na ang pagiging bakla ay hindi ka tanggap-tanggap?
Tay!
Gerald!
Tay!
Ipakita mo ang pagkalalaki mo, Gerald! Gerald!
Tay!
Gerald!
Tay!
Ano yan? Gerald! Lumaban ka!
Anak mo yan! Alam mo ba?
Nakikita mo ba yan?
Kahit pa, anak ko yan!
Wala akong kwentang anak!
Gerald. Huwag ka naman. Okay lang. Pag-usapan natin ito, okay? Basta huminga.
Masakit mo, Nay.
Alam ko. Alam ko.
Nay.
Alam mo, mahal ka ng tatay mo, ngunit hindi niya naiintindihan. Pero naiintindihan kita. Ikaw ay aking anak at mahal kita maging sino ka man. Mabakla ka man o hindi.
Talaga po ba, Nay?
Talaga, anak. At lagi mo tatandaan na mahal ka ng nanay at tatay mo, okay?
Opo, Nay.
Huwag nating hayaang ang pagkakaiba ay maging dahilan ng pananakit. Ang ating mga LGBTQ+ na kaibigan, kaklase, anak at kapwa ay nararapat sa paggalang at pagmamahal, hindi sa diskriminasyon. Ang panlalait, pananakot at pagbubukod ay nakakasakit, nakakapinsala. Tayo ay may pananagutan na lumikha ng ligtas at mapagmahal na kapaligiran para sa lahat. Ipakita natin ang ating pagkakaisa at suporta sa ating LGBTQ+ peers. Magsalita laban sa diskriminasyon, maging kaibigan, maging kakampi, maging bahagi ng pagbabago.
Can we talk about us like we care about us? Can we talk about love like we care about love? You say let it breathe, but this pain in my heart can't let it be. We both can agree but tell me what is the point of nothing burns like the cold days.
Meanwhile.
Gusto mo magpagay?
Uy, wala pa gani.
Tara mo, pa na daw kay daw daw. Uy.
Dito! Si Sylvia sumigaw.
Mga biyang gate mga.
Ano isa naman?
Hi!
Bye-bye.